Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Angela Jen Agner at welcome po sa aking three sixty-five Daily Devotion ni Pastor Russell Ocampo. At para po ngayong araw ay January thirteen, twenty twenty-five at ang topic po natin ngayong araw ay Apostles. And wala na nga bang mga apostol ngayon? And ang scripture po natin ngayong araw ay Ephesians chapter two verse nineteen to twenty. Sabi po dito, Conse- Consequently, you are no longer foreigners and strangers, but fellow citizen with God peoples and also members of His household, built on the foundation of the apostles and prophets with Christ Jesus Himself as the chief cornerstone. And sa Tagalog po, sumangkatuwid hindi na kayo mga dayuhan o taga-ibang bansa, kundi mga kababayan na ng mga hinirang ng Diyos at kabilang sa kanyang sambahayan, tulad ng isang gusali, kayo'y itinayo ng pun- sa pundasyon, inilagay ng mga apostol at propeta na ang batong panalut- panulukan ay si Kristo Jesus. And ang teaching po natin, teaching number one, there are no more apostolic office today. Sabi po dito na, uh, sabi po kasi sa, uh, sabi po kasi sa Bible verse na ang apostles po is ito po yung New Testament and yung mga prophets naman po is Old Testament. Yung mga apostles po, ito po yung uh, naka-witness sa ating uh, Jesus Christ na ngayon po, ibig sabihin na yung teaching number one is wala na po talaga. No longer uh, apost- as apostolic office today dahil nga po, uh, wala na po, uh, wala na po yun ngayon at dun pa po yun sa nakaraan na New, uh, New Testament. And teaching number two, the apostles and prophets teachings are the foundation of the church. Sabi po dito na ang cornerstone, yung kunwari po nagagawa ng church ay nagagawa po tayo ng bahay natin. So may cornerstone po doon na ayun po yung mga bawat gilid or pundasyon ng bahay na si Jesus Christ po yun. And yung foundation po ng bawat, uh, bawat kung yun po yung pagsusundan natin yung cornerstone, and yung foundation po na yun is yung apostles and prophets natin. And yung mga teaching po nila is ito po yung foundation ng ating church. And teaching number three, the apostles are witnesses of Christ. Yan nga po, dahil yung mga apostles po dati is naka-witness po sila sa ating Panginoong Hesu Kristo. Kaya po may nasulat sila sa about New Testament. And application number one, embrace the apostolic function of being sent ones. Sabi naman po dito na ipalawak po natin or i-embrace po natin sa sarili natin na dapat po, hindi, ah, kunwari sabi nga po na wala na pong apostolic ah, office today. Pero tayo po, pwede po tayong maging sent bilang apostolic ones na tayo po ay ah, nagbabahagi rin po ng mga Bible and nagbabahagi din po ng ah, parang nagtutulak din po tayo ng mga tao, kapwa natin na hindi pa po sila kilala or hindi pa po nila kilala ang ating Panginoong Diyos. Dapat po na maging ganun tayo, parang being sent ones. And application number two, connect people to the Savior Jesus Christ. Sabi naman po dito na i-apply po natin sa sarili natin, na itulak po natin yung mga kapwa natin, friends natin, family natin, na dapat po ay makilala rin po nila or maging connected, connected din po sila sa ating Panginoong Hesukristo. And application number three, work toward transformation under the authority of Christ. Sabi naman po dito na i-apply po natin sa sarili natin na dapat po trabahuhin natin na tayo ay maging look forward sa ating Panginoong Hesukristo na maging bahagi rin po tayo ng kanyang authority. And makabago rin po tayo sa sarili natin at maging authority din po tayo or maging bahagi tayo ng authority ng ating Panginoong Hesukristo. And discussion, what is the importance of being knowing that we are sent ones of Jesus? Sabi naman, ah, para po sa akin at para po sa devotion ngayong araw, na importante po ito na malaman natin sa sarili natin na tayo ay being sent ones din dahil nga po ah, nakilala po natin at nabahagi po natin yung mga kaalaman natin at pagkikilala natin sa ating Panginoong Diyos na iba rin po na tayo ay naging being sent ones at tayo po ay nananampalataya at naniniwala sa ating Panginoong Hesukristo. And ayun lang po ngayong araw. Maraming salamat. God bless.